Madamdamin ang muling pagtatagpo ng isang ina at kanyang kambal na anak sa Biñan, Laguna matapos ang ilang buwan mula nang siya'y manganak.
Binalak daw ipaampon ng ina ang mga anak hanggang sa nagbagong kanyang isip. Pero nang babawiin na ang kambal, hiningan daw siya ng pera, pantubos. Nakatutok si John Consulta.
Sinugod ng mga operatiba ang bahay na ito sa Biñan, Laguna. Doon bumungad ang kanilang pakay, kambal na sanggol.
Kayo po ang... Nag-aalaga lang. Sige, huwag ko kayo mag-alala. Ibabalik lang natin sa tunay na magulang.
Relax lang ate, relax lang ha.
Nawalay ang kambal sa kanilang ina, kaya bumuhos ang emosyon nang muli silang magkapiling. Ayon sa National Bureau of Investigation, February one, twenty twenty-four, isinilang ng nanay na taga Quezon Province ang mga sanggol sa paanakan sa San Pedro, Laguna. Noong umpisa, pumayag daw ang ina sa alok na illegal adoption scheme ng nagpaanak na kumadrona.
Ayaw niya malaman ng kanyang asawa kung ano talaga ang totoong nangyari sa kanya na nabuntis siya ng ibang lalaki. So, na-exploit yung vulnerability niya at uh, napapayag siya sa ganitong scheme. Pero subalit nung sa pagkakataong nang- nanganak na siya at na naianak niya na ang kanyang kambal na bata, nagbago ang kanyang isip at uh, ayaw na niyang ituloy ang pagpapaampon. Pero ayaw nang ibigay sa kanya ng mga subject itong bata.
Nadala raw ang mga bata sa mga umampon sa kanila. Pero nang nais silang bawiin ng ina, hiningan siya ng three hundred fifty thousand pesos para maibalik daw ang gastos ng pagpapaanak at pag-aalaga sa mga bata. Dito na nagsumbong ang ina sa N B I.
Itong mga batang ito ay hindi niya nakita sa loob ng mahigit na anim na buwan. So, nung nalaman natin kung saan uh, namamalagi at uh, nakalagay yung mga bata, agad-agad tayong nagsagawa ng rescue operation sa pakikipagtulungan sa N B I Laguna District Office.
Arestado ng N B I ang midwife na nag-alok ng illegal adoption scheme. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.